Pag natin ang apat na taong paglalakbay ng mga Israelita sa desierto, marahil ay iniisip natin na hindi yun ang kanilang inaasahan. Pero bakit ganito ang mga nangyari? Bakit kinailangan maging ganito? Ito ay dahil nagmukhang malabo ang hinaharap nila. At ang pangangailangan nila ay nagmukhang mas mahalaga na tumulak sa kanila na mag-alala tungkol sa pagkain ng walang anumang pag-asa o inaasahan sa hinaharap. Natatakot na mamatay mula sa pagkauhaw dahil sa kakulangan ng tubig. Nabigo silang matiis ang kanilang sitwasyon, kaya nawalan sila ng pananampalataya at nag sila sa kanilang realidad sa pag-iisip na kahit na sumusunod tayo sa Diyos, hindi niya tayo binibigyan ng pagkain. Walang tubig na maiinom. mga Napakaraming pagsisikap ang kailangan para lang makasunod sa Diyos. Maaaring ito ang isa sa mga dahilan kung bakit naiwala nila ang kwalifikasyon na makapasok sa kanaan. Kaya masasabi natin na, noong ang mga Israelita, ay hindi na palatiling matibay ang kanilang pananampalataya, gaya ng kina at Kaleb na nagsabing, ibinigay na ng Diyos sa atin ang lupain ng kanaan. Lubos tayong maniwala sa Kanyang pangako at sumulong, Madaling silang nadismaya sa realidad o naiwala nila ang kanilang original na direksyon at patutunguhan ng pananampalataya.